Ayan, kukunin natin. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Ayun. Yun siya mga kabusing. Oh. Yan, ang ganda. Oh, ang gandang kulay. Duta, eh, taas ang kuwan. Good size na rin mga kabusing. Yung gagamba. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw, may nakita. Yan, akyat tayo dito. Akyat tayo mga kabusing. Ayun. Ay, nagtatago lang yun. Parang kulang daw, ting.
Kuwang.
Yan oh, mga kabusing.
Kuwang kompleto. Tago man, sakto man. Oh, dako ra ba?
Kuha eh.
Na kompleto eh. Oo eh.
Ayun mga kabusing, yung gagamba. Yan oh. Yan, kunin natin yan.
Laki oh.
Wow, ang laki. Yan, hahanap pa tayo mga kabusing. Yun oh, ang ganda ng daw. May lawa na ah. Ay, may nakita doon. Si Pamangkin, puntahan natin. Walang sapot mga kabusing, nakita niya. Ay, ay. Andito mga kabusing. Oh. Ayan, nasa loob. Nasa loob yung gagamba. Ayun. Yun, ang gagamba mga kabusing, nasa loob. Oh. Medyo butyog. Butyog na gagamba mga kabusing. Ayan. Yun. Bakit blurred blurred yung camera natin? Tingnan natin mga kabusing. Blurred good. Ito yung nakuha natin dito mga kabusing. Yan. Yan ang ganda. Haba ng galamay mga kabusing. Amerikano daw. Sabi ni Bayaw. Yan. Yan, tumakas yung gagamba. Okay. Ayun oh, mga kabusing. Kinuha lang ni Bayaw. Yan. Tingnan natin. May nakita tayong gagamba mga kabusing. Nang doon lang oh, na hawakan na natin yan mga kabusing.
Yan. Ito yung gagamba oh, mga kabusing oh. Yan, ang gagamba. Yun. Dito lang siya nakatira mga kabusing sa ato, anong tawag na halaman to mga kabusing oh. Ayan, ang gandang gagamba. Okay. May nakita pa tayong bayabas, kukunin natin. Yan, may bayabas dito mga kabusing oh. Ayan oh. Yan, fresh na fresh. Kunin natin to habang naghahanap tayo ng gagamba. May kakainin tayo. Okay. Yan, inulan na kami mga kabusing. Yun oh. Isang basa ng ulan. Nandito pa kami sa spot mga kabusing. Op. Tayo. Ayan mga kabusing, tapos na kami sa pag-hunt. Maraming salamat sa panonood sa mga kabusing ko dyan. Okay. Sana suportahan yung channel natin mga kabusing ha. Kahit hindi kagandahan yung mga upload natin, sana nandyan pa rin kayo.